So, ay, ay, ay. Good morning, good morning, oh, good morning. Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. <coughs> Today is May 13, 2025, time check. Quarter to 5 in the afternoon. Oy, congratulations! An mga nagdaog yana, an mga tigsiring, ano? May-ada mga nag-comeback, may-ada liwat mga nagkaliliwanan. Oo, unta, ano, an mga tigsiring, ano, magpadayon an ira mga papuro-picture. An mga waray magminilampuson, magpadayon an ira puro picture hin pagbulig. Diri la kay tungod han karabot, ano? Oo, kay amo na nimo panuyo. Oo. Diri kay ma-lift the earth ka na. Ano ka, hi kuan? E.T. <laughs> Man, marasan dida. Puson, pigar-pigar. Oy, congratulations! An mga nagdaog yana, an mga tigsiring, ano? May-ada mga nag-comeback, may-ada liwat mga nagkaliliwanan. Oo, oy, dida Tanauan. Congratulations, ha. Mayor Gina, Mana Gina Merilo. Oo, kan sangkay Vice Mayor ang pagbabalik, second term or third term na niya. Ay, Sangkay Archie. Oo, laga daw, ano, kay baga man landslide kuno. Ha? Labi na an aton sangkay gihapon an pagbabalik ha konseho, Sangkay Lauro, ngan siyahan nga pagsulod, paglingkod ni Sangkay Marco Jimenez. Oo, ira, ato mga sangkay Mana Josie, hi Doc Quintin, Piel, ano, ano pa ba? Oo, mamay kala, ano? Oo. Ito, baga mahibalik na aton kamagsarangkay. Diri kay igpapadayon la gihapon iton pakigbisog, ano? Iton baga pakigburubalyoay. Dapat sakob hit tulo ka tuig, aton mga tigsiring nga waray magmanilampuson. Anay, di la may, baga naliga kita. Makadi kita simbahan. Ay, sorry. Makadi kita simbahan.
Okay. Oo, unta, ano, an mga tigsiring, ano, magpadayon an ira mga papuro-picture. An mga waray magminalampuson, magpadayon an ira puro picture hin pagbulig. Diri la kay tungod han tiarabot, ano. Oo, kay amo na nimo panuyo. Oo. Diri kay ma-lift the earth ka na. Ano ka, hi kuan? E.T.? <laughs> Ha? <laughs> Okay daw. Ano daw? Waray nangahaw battery. Aw? Diri kay ma-lift the earth ka na kun baga waray ka magdaog. Oo. Dapat padayon it pagbulig. Ngan diri ka na magpinangontrahon. Kay pag pinangontrahon, igbulig iton nga im sunod tulo ka tuig. Diri kay it im pagbibinantayan iton mga sayop. Ha? Diri maupay ada kun amo man. Kay pag-uswag man ada, diri pagbutong iton baga tipaubos. <coughs> Oo, oy. Kuan ngay-an yana, ha? Patron ha Barangay Buntay ngan ha Mohon. Kun diin didto kita hiton baga nagtubo. Ano, aton gud la niyan, o, baga paglibot la hini. Umalit aton baga nasusugad dinhi. Mahapit la kita ha kuan, ha simbahan naman. Oo. Pagido, gido, gido. Pagido, gido, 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 gido. Amo ito may-ada nakita hadto. <laughs> Lambahan ka nga, ho. Oo. Oy, shout out ha imo, Pare Jusing. An mainom hin tuba nga alien. Abiertos dinhi. Oo, maaram ako, diri mo ginpapalabay iton akon mga pagiginurbalabag, ha. Ada ka permi. Shout out sa imo, kumusta kamo dida? Oo. Oo. Pira na la ka adlaw, maalbumbo na kita. Hadi nga Biyernes nakanhi kita.
Ito yun nga itong baga bakasyon, ano. Man rason siguro, waray kita makabutos. Waray kita makabutos. Pero may-ada iton rason. Siguro, para waray uba. Pero waray gud ak baga makakarawat. <laughs> Bahin la may-ada magpahabol. Pwede pa kita kumarawat. Unta may-ada mag-PM, ano it im GCash? Ha? Oo, San Carlos. Oh, klaro-klaro nga niyo. San Carlos. See you soon. Buton sa ano kita yung pagka makasinganhi. Ha? Oo. May-ada nagbubutong. May-ada naton papaliton. Ambot may-ada na di. Kuan, ano pa inin? Panit hin, mamay ka la ito na, no? Dida Tanauan, ambot may-ada hin baga maghimo. Anit hin baka. Oo, may-ada. O pa ini nga sumsuman. It, kun ito imo irimnon, kuan. Gin. Di ngani, vodka. Eh, kadi galor nimo. Tequila. Lagad ka la ito, no. Amo to mga irimnon nito niyo. Kay, amo to mga hatag. Tequila. May naghatag akon tequila, ako daw. Ninong Maning, ada ngay nira, Ninang Nilit. Mga maturid kita kamaymayan. Basta kay pag-abot naton Tanauan, diri ka ani mapalabay hiton patron. Masigidas kita. <clears throat> Yawat la. Igada ra kita in bring home. <laughs> Gila. May-ada ko ngay-an kaistorya na yana. English. Oo. Pwede ngay-an iton. Tuod ngay-an iton. "Hey, Siri, where do you live?" "I live at home." <laughs> Adi man. Amo tag sinis. Oh, red. Oh, adi man. Whoop. Go. Man. Malupit. Pulutang malupit man. Oh. Manami inin. Tagsin ini, tagsin. Oh. May dardamo. Pili kita.
Ay, balat ito ng ano?
Opo.
Balat.
Ng baka.
Balat ng baka. Ano? Oh, ano pagkinita aton niyo? Bay kapag balatan din niyo. <laughs> Oo. Baton niyo. <laughs> Timi style. Niyo. Ano daw? Bay kulang tot kwarta. Oo, sakto. 100 na. Thank you. Taga dinhi la hiya. Nakadamo ka na gad kani, ano, Tonyo. Mati ko nasukot-sukot. <laughs> Nasukot-sukot. Thank you po. Nasukot-sukot kada. Ayaw, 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 ayaw. Balat ng baka. Oo. Balat ng baka. Dili kita agi. Kay may dapat kakadtuon. Okay, nakapalit kita, amo na panuyo gihapon to. Usa nga paraliton. Oo. Ambot kon didto tan-awon, may dat maghimo. Ano? Okay, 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 okay. Parang amo ngay dinhi tira, kuan, sementeryo, dako, haluag. Again, kakaroon ta la anay. Ani kita na yana ira luyo hiton merkado, ha? Oo. Again, this being your friend from another stars. Ako in magpapabilin la gihap nga iyo ubos nga sangkay. Ako hi Sangkay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mamwa. Chup chup. Nauwad it sabaw. Badaw. Naman. Naman. Ani daw. Badaw, nauwad.